Narito na ang nagbabagang resulta ng 2 PM draw. Araw ng Huwebes, February 29, 2024. Para sa 2D Lotto, 12, 10 in exact order. Para naman sa 3D Lotto, 3, 8, and 2 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.